Ma'am, inireport po ng PSA kanina lang na tumaas po yung employment rate sa bansa nito pong Pebrero na naitala po sa 96.2% kumpara noong January 25, oh, January 2025 na nasa 95.7. Ano po yung reaction po dito ng Palasyo?
Good news po yan. Kung tumaas po ang employment rate, ibig pong sabihin ay maganda po ang nagiging palakad ng ating gobyerno para po maibsan naman din po ang kahirapan ng ilan po sa atin. Dahil kapag ka po talagang mahirapan kumuha ng trabaho, mahirapan din po silang makakuha ng income. So, itutuloy-tuloy po natin yan dahil meron naman din po tayong programa para sa mga hiring ng mga employees ng ating mga kababayan. Especially, meron pong programa para doon sa mga 4Ps beneficiaries na makakuha ng on-the-spot hiring. So, maganda pong balita yan.